Ikaw ang dumikit.
Sir, dapat
Para murahin mo ako. Bakit?
sir, sir, dito para sir.
Ha?
Walang prangkisa, yung motor niya.
Ikaw una nagmura.
Walang prangkisa.
Matawag na tayo traffic, kaya hindi yung pag-usapan.
Opo, sir. Opo, sir.
Hindi.
Kasi sinaktan niya ako, sir, eh.
Pare, pulis din ako.
Oo nga, sir.
Maynila na to. Tumawag na ako kay Major Holgado, papadala. Arestuin ko. Wala kang lisensya, wala kang plaka.
Papatigit ako, sir. Walang problema. Patigit ako. May lisensya ako.
Arestado ka kung wala kang lisensya.
Bakit? May lisensya ako, huwag mo kami, sir.
I-inquest kita. I-inquest kita. Pulis ako.
Huwag mo pasok sir.
Sinabi ko sa'yo karapatan ko.
Ito, sir, may lisensya ako.
Ha, Maynila to.
Lisensya ko lisensya ko.
Hindi Navotas to. Huwag ka mag-aarte dito.
Paano man tayo, sir? Pinanggahan mo ako, sir.
Huwag ka mag-aarte.
Hindi, sir.
Maynila to. Ayan, pulis.
Sir, na ako, sir. Sir, titik na ako, sir.
Siya bumangga sa akin.
Sir, papagilid ka, sir.
Diba?
Kung pulis ka dapat, sir.
Sabi sa akin, putang ina mo.
Sir, kung pulis ka dapat,
Tarantado ka, putang ina mo. Ito, nagulat ako. Para magsalita ka ng gano'n. Kasi tatay mo, pulis.
sir, hindi yun, sir. Hindi ko nagmamalaki tatay.
Ha? Tatay mo, pulis.
Hindi ko nagmamalaki tatay ko.
Kaya pinagmamalaki mo.
Hindi ko nagmamalaki tatay ko.
Ngayon, tinawagan mo. Yung pinagmamalaki mo, medyo tatay mo.
Hindi ko nagmamalaki tatay ko.
Ha? Kung ikaw matinong tao ka, hinto mo, hinto mo.
Kung ikaw matinong pulis, sir, hindi gano'n.
Ha? Ikaw ang matino, ako matino.
Oh, hindi ko matinong wala pa siya.
Ikaw una nagmura.
Sir mo, sir, oh.
Putang ina mo, tarantado ka.
Ayan, sir, oh. Sakalin mo ako.
Ha? Ano kala mo sa akin, boy? Di tricycle ang dala ko, papakarga.
Sir, napag-iit lang kayo, sir.
Ha?
Hindi pulis, sir. Marunong huminto.
Sabi mo, hinto. Diretso ko. Tarantado ka, putang ina mo, hinto mo.
Eh, babanggain mo ako, sir, eh.
Eh, magsinungaling ka. Gamitin mo sa korte. Pero didimanda kita, putang ina mo, arrestin kita.
Oh.
Kakapos tayo rito. Naparesponde na ako. Eh, hindi na ako.
Sir, bali yung tricycle, sir. Dinala po ng kasama nila. Yung kasama niya, inalis na po. Yung tricycle na dala niya, sir.
Kasi ko, re-responde ka rito, question mo ako. Hanapan mo ako ng ID. Sino ka?
Kaya sir niya po dito, kasi walang prangkisa po na
Ganito na yan, sir, hinto ko. May tuloy eh. Medyo may matuloy na takbo. Ganito, sir, medyo matuloy na takbo.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Medyo matuloy na takbo.
Wala siyang lisensya, hindi siya naka-uniform. Kunin niyo muna yung baril niya.
Ito, sir, Maynila to. Hindi ko tayo, sir.
Hindi ah.
Hindi ko tayo, sir. Maynila to. Parang Maynila to eh. Maynila to, sir.
Okay, sige, sige.
Maynila to eh. Hindi akong violation, matalas ninyo ako.
Hayaan mo, hayaan mo. Anong gagawin mo sa kanya? Anong gagawin mo sa kanya?
Titikita ko siya, sir. Pero nag-i-english siya.
Anong violation niya?
Una, sir, walang prangkisa na po. Kita ko sa
Maynila to.
Ano, sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Wala kang violation, matalas ninyo ako.
Hindi, ba't mo titiketan? Ba't mo titiketan ka daw eh?
Sir, ganito nga, ayaw niyo muna kasi kung pakinggan, sir eh.
Obstruction of I-check mo ha. O sige, sige, anong violation mo?
Nandun ako sa ibabaw ng tulay, pinahinto niya ako, hihinto ko.
Oo, pinahinto ka.
Sinabihan niya ako, tarantado ka, putang ina mo, hinto mo.
Ah, wala yun, wala yun. Kwan yun, kwan yun. Kasi nakasibilyan ka. Hindi ka naka-uniform.
Pero sir, kahit hindi nakasibilyan.
Kausap na namin ang BPLPD. Si Sir Jason, uppercut ko si Sir Jason, ang amo mo.
Yes, sir, pero wag.
Kausap ko na, wala kang coordination dito.
Sir, wala namang gano'n, traffic police ako.
Oo, sige, traffic police ka. Anong violation? Anong violation niya?
Bali, no, walang prangkisa po na bota. Wala po prangkisa.
Wala, ano, sir.
Wala po.
Doon ka muna. Mga naka-uniform lang mag-engage sa kanya. Ha?
Sinabihan ko lang sana, sir, na walang prangkisa sa
Oh. Nasaan, anong dala niya sa sasakyan?
Ako ma-arrest tapos ako
Nasaan yung tricycle mo? Nasaan yung tricycle mo?
Sir, nasa delivery na po kasi ano ako, may business ako.
So, may dala kang tricycle kanina na walang, oh.
Meron, sir, meron.
Inaamin niya na walang, ano yung tricycle na dala niya, walang prangkisa. Ma-initial na tayo, ha. Walang prangkisa.
Teka, sir, walang ganyan, sir.
O, antayin natin ang MPD mo. Tawagin mo.
O, sige, sir.
Tawagin, kausap ko na si General Dizon, kausap na namin.
Walang ganyan, sir. Ba't ako babalik tayo na ako arrestuhin? Hindi niyo muna alam yung...
Hindi, kasi, oh.
Hindi, yung pangyayari, sir, alamin nyo.
Oh, nga, nandito kami. Oh, nandito kami. Sir,
Hindi ko po.
SWAT, take charge.
Sige, sir. Ang nangyari, ang gusto niya, huminto kagad ako.
Take charge, SWAT, ha. Alis kayo dyan, alis kayo dyan, alis kayo dyan.
Huminto naman ako. Biglang pinikitan niya ako. Tarantado ka po, pangina mo, ito. Wala naman po tayong gano'n na pinapahinto mo na tumatakbo, kailangan hinto kagad.
Sandali lang, sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Minura.
Sandali lang, sargento. Ay, hintuin ka. Nakadamit ng Navotas City PMO sa area namin.
Sir, hinto naman ako.
Nakasibilyan ka ba, ihintuin ka talaga.
Hihinto naman talaga ako. Ang problema, hindi pwedeng hinto kagad.
Video nyo to, kabastusan nito, ha.
Ang nangyari, dinikitan niya ako, hindi ako nang binuo. Hinto naman ako kasi tumatakbo eh. Tapos pagkapag-hinto natin, sir, tulis-tulis ko.
Nakasibilyan ito, pinapahinto ng isang na operatiba ng Navotas City Police.
Hindi kagad mahinto. Ang nangyari, minura niya.
Wala yung mura.
Sa ano, bawal sa ko lang dahil sa bawal sa natin na total. Walang prangkisa ako dito sir.
Walang prangkisa eh.
Nag-deliver lang po ako, Mayor.
Kahit na. Ha? Sige.
Pero huwag niyong kampihan. Alamin niyo muna yung ano, totoo, sir.
Hindi, wala kang ang prangkisa eh. Alam mo ba, batas?
May violation ako, sir, pero hindi ganyan.
Yes, may violation ka.
Eh, para murahin ako. Para murahin ako, huwag ganun.
Kasuhan mo siya sa violation sa pagmumura sa'yo.
Pero huwag hindi ganun.
Huwag mong idadahilan ni excuse yung pagmumura niya sa'yo.
Pupulis tayo, sir. Bad. May mga officer na rito, ba't ako tayo na rin? Nandito si Mayor. Hindi naman pwede pa ito. Minura ako eh. May violation ako, pero huwag naman ganun.
Yes, sir, yes, sir.
Tulungan mo lang ako. Kasi huwag naman ganun eh. Ako na minura, ako na nargabi ako pa kayo.
Anong ikaw na minura?
Ano kami?
SWAT, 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 SWAT. SWAT, SWAT, SWAT. SWAT.
Sir, hindi ganun, sir. Ganun.
SWAT. Nanapak siya ng CCTV mo natin. Hawakan niyo na! Hawakan niyo! Huwag ganun, sir. Sige, lumabang ka!
Sir, ganun.
Sige! Lumabang ka!
Teka, wag ganun.
SWAT! May sinuntok siya ng CCTV natin. Sinuntok ka! Oh, sinuntok. Eh, tama! Ano? Ano? Sige, lumabang ka na. Gago, hindi mo ako kilala. Hindi mo ako kilala. Tanungin mo sa PID niyo kung sino ako. Gago ka.
Sir, hindi ko lalapat pero wala akong violation para arestuhin.
Sige, sige. Nanuntok ka na ng... Hindi ko alam siya na sinaktan niya yung tao natin.
Teka, teka, may pera.
Sige.
Oh, nakita mo naman distance. Ay, sinuktan. Bitawan nyo na, bitawan nyo na. Bitawan nyo na. Bitawan. Huwag nyo papahawak ang baril niya. Huwag nyo papahawak ang baril. May droga ka, baka may droga.
Wala akong droga.
You have the right to remain silent.
Bitawan mo, bitawan mo.
May karapatan.
Negosyante ko, sir.
May karapatan kang tumahimik. Lahat ng sasabihin mo, pwede namin gamitin sa'yo. Sa lahat ng korte. Bitawan mo na, sir. Resistance and disobedience. Sige, dadamihan ko yan. Resistance and disobedience to the person to authority.
Bigay mo na, bigay mo na. Bibigyan kita.
Sige, kahit yung pera mo, nandito naka-video. Walang mababawas sa pera mo, gag.
Sir, sa negosyo yan. Saan yan?
Yes, walang problema.
Sabi ko, sagutin niyo pa rin ko.
Yes, walang problema.
Bibigay ko rin pera ko, sir.
Walang problema. Tingnan mo.
Sir, yung pera lang. Kunin niyo pa rin ko. Kunin niyo pa rin ko. Kunin niyo pa rin ko. Pare ko yung pera.
Tingnan niyo muna, baka may droga.
Sige, sir, tignan niyo.
Sino kasama niya rito? Oh, tingnan mo, halika. Kapatid mo, di ba? Kamukha mo eh.
Anak ko yan, anak ko.
Oh, anak mo. Tingnan natin. Oh, searching team, tingnan niyo muna.
Sir,
Searching team, tingnan niyo muna.
Tignan niyo. Walang droga dyan.
Oo.
Negosyante ko, sir, huwag niyo akong
Oo, negosyante ka, negosyante ka, ganyan ang ganyan. May sinuntok ka, kung namin. Ito, may sinuntok. Halika, halika. Ito, nakadamit ng Navotas CTPMO. Maayos na nagtatrabaho. Sabihin mo nga, sinuntok. Sinita lang itong may violation. Pulis daw. Abusadong pulis.
Yung mga pusadong pulis, sir.
Gumagamit ng sasakyan na walang prangkisa, pumasok sa area of responsibility namin. In-implement niya ang batas. Siya pa ang sinuntok. Ayaw niyang magpahuli. Nandyan ang sugat ng aming CTPMO.
Ano bang ginagawa?
Wala kang nag...
Ako binabaliktad niyo.
Sige, wala daw siya nag-graduate pero
Sir, ano ba yung loan ko ako pero
Ay, may tama ko, may sugat. Magpa-medical ko.
Sabi niyo po yan. Sabi niyo po yan.
Sige, tingnan natin. Sige.
Opo, natin ako. Hindi ko ito, ma'am. Kaya lang hindi ko maganda.
Ate.
Unang-una yung tarantado ka.
Wala yun, wala yun. Pulis ka kasi mataas ang ego mo eh.
Hindi, sir. Hindi ganun. Wala kang prangkisa. Opo. May violation ako pero parang moral. Saka ano.
Anong murahin? Lahat ng pulis minumura, sabihin ko sa'yo ng civilian. Huwag kang ganyan, anong wag ganyan, anong wag, tingnan natin.
Pero hindi naman ako kriminal.
Kriminal, ang pagpatak mo sa isang PPMO, kriminal na yan. Kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo, uy!
Kukunin mo sige, kukunin mo. Tanga! Kukunin mo ang lisensya ng isang CCTV mo. Nakasibilyan ka. Mag-aaral ka, iho!
Sir, nagpakilala ko, sir.
Ay, hindi! Mag-aaral ka! Gusto niyang tiketan yung CCTV mo. Gusto niyang huliin. Wala siya. Hindi ka naka-uniform. Ah. Arestuhin namin ito, sir. Okay na na, arestuhin namin ito. Sino kayo? Sino kayo?